Isa na namang water pools ang ating natuklasan dito sa Bayan ng Paluan. Ito ay matatagpuan sa Barangay Marikit, Paluan Occidental, Mindoro. Samahan niyo akong tuklasin ang waterfalls na ito. Ito ang unang beses na pagpunta ko dito sa waterfalls na ito. Kaya ako ay namangha sa ganda nito. Ang waterfalls na ito ay milalim na 9 feet. At sa pagkatang tiyako ay may taas ito na 40 feet. pangalang pa ay mamamangha ka sa lugar na ito. At napadive pa nga ako dito sa waterfalls na ito. Kaya talina't samahan niyo ako, e explore natin ang waterfalls na ito dito sa Barangay Marikit. Mula dito sa kanto ng Barangay Marikit ay magbabiyahe tayo mahigit 10 minuto patungo doon sa Bisay Pools. Dahil sa ngayon nga lang ako nakadaan dito, ganito pala kaganda ang daan dito patungo sa Bisay Pools. Talaga mag -e enjoy ka sa bawat biyahe mo kasi napakaganda ng tanawin dito sa lugar na ito. At dahil nga malapit na tayo, magtatanong tayo sa kapatid nating katutubong mangyan na kung saan ang daan patungo Bisay Pools. Saan ka po ang daan papuntang Bisay? dito ko ereng daan ere kasi ano pwede po kayong dumaan dyan ng motor hanggang bisay sige thank you po thank you guys dito daw ang daan papuntang bisay Mula naman dito sa kanto ay magmumotor tayo papasok ng Bisaypols na mahigit 10 minuto at kung ikaw naman ay naglalakad, aabutin ka ng 15 minutes 30 minutes paglalakad kasi medyo malayo din ito. Pero worth it naman kapag ikaw ay nakarating dito. Magandang po. Pupunta kami ng Bisay. opo, opo. Tara. Nakasara. O isara mo. Sige, sige, sige. Isara mo, isara mo. Karamoy yung pintuan kasi nakalagay ay panatiling nakasara. So bakit nakabukas? <laughs> Guys, nandito na tayo sa Bisay Waterfalls dito sa Barangay Barkit pagdating pa namin dito ay minapansin na ako. Ang daming kalat, ang daming plastic na nakakalat. Kaya gagawin natin bago tayo maligo ay pupulutin natin yan. At makikita nyo may mga plastic dito at sobrang makalat. Lilinisin natin yan guys bago tayo maligo. Kaya tara, samahan nyo ako guys. So makikita nyo guys napakaraming naiwang plastic dito. Yung mga basura, dami dyan no. So pupulutin natin yun kasi may mga nakasabit pang plastic. Itin lang natin yung mga plastic na... Chào tạm biệt những lời いいからもうあげるよ。<laughs> <laughs> <laughs>